AJ Raval, nagsalita na tungkol sa umano'y anak nila ni Aljur Abrenica, kaya siya nawala sa showbiz. Sumusumpa ang celebrity couple na sina Aljur Abrenica at AJ Raval na wala pa talaga silang anak tulad ng pinaniniwalaan ngayon ng karamihan sa kanilang mga taga-suporta. Kamakailan kasi ay may naglalabasang mga litrato o larawan na magkarelasyon na may kasamang mga bata na kuha mula sa isang event na pinuntahan nila. Ang paniwala ng ilang netizens, baka raw ito ang anak nina AJ at Aljur na balitang ipinanganak noong kasagsagan ng pandemya. May nagsabi rin na mukha ito ang sinasabing first baby ni AJ courtesy of her former boyfriend. Ayon pa sa mga marites, bigla raw nawala sa limelight si AJ at natigil ang pagpapagawa ng pelikula sa Viva Max dahil kinailangan nitong itago ang kanyang pagbubuntis hanggang manganak. Ngunit sa panayam ng TV5 News anchor at content creator na si Julius Babao kina AJ at Aljur na mapapanood sa YouTube channel niyang Unplugged, muling itinanggi ng magjowa na meron na silang baby. Paliwanag ng dalagang anak ng action star na si Jeric Raval na wala siya sa showbiz dahil mas pinili muna niya ang tapusin ang pag-aaral sa pamamagitan ng Alternative Learning System o ALS. Kung sakali raw na mabuntis siya at maging nanay, hindi niya raw ito itatago dahil magiging masaya siya para sa magiging baby. First of all, hindi po ako taon-taong buntis. Parang yearly na lang po akong buntis. Yearly kasi ako na pag-uusapan na nagdadalang tao sa anak ni Aljur Abrenica. Siguro po kung mabubuntis man ako ngayon, magalit man yung maraming tao. Ako pa rin yung pinakamasayang tao sa buong mundo, ang pahayag pa ni AJ. Say naman ng sexy actress sa mga naglalabasang chika sa kanya noon at sa natatanggap na pangbabash ng mga netizens, dinedma na lang niya ang mga ito at nag-focus sa mga positibong bagay. Actually, hindi ko siya masyadong binigyan ng focus kasi nung nawala ako, ang saya-saya ko. Imagine kung paano nakagraduate ako, nag-ALS ako, natulungan ko yung mga tao sa programa na yon. May mga na-inspire ako, bakit ako magpo-focus sa ganong bagay, di ba? Actually, hindi ko na siya napansin masyado. Parang nasanay ako sa mga issue-issue. Tsaka yearly ako buntis. Everyday may chismis, patuloy pa ni AJ. Sa hiwalay namang panayam ni Julius kay Aljur, mariin din nitong itinanggi na may anak na sila ni AJ. "Wala po," ang mabilis na sagot ng aktor.
Actually, nakita ko yun kagabi. Mga video litrato nila ni EJ na may kasamang batang babae. Nakita ko yun sa social media. Sir Julius, hindi talaga. Ewan ko ba. Yung nangyari nga sa amin noon, parang lumipas muna yung isang taon bago ko nalaman na, may issue pala. Yung kagabi nakita ko nga, sabi ko, bakit nachichismis na may anak kami? Ang bilis namang lumaki ng bata. Pagtataka ni Aljur. Paglilinaw pa niya, yung bata na yon isa sa mga kamag-anak eh. Hindi ko alam kaninong anak doon sa family niya. Sabi ni Aljur, masayang masaya siya sa piling ni AJ at totoong may plano rin silang bumuo ng sariling pamilya. Si EJ, she's very supportive, especially pagdating sa akin. Kung paano ko maalagaan yung mga bata. Ani Aljur na ang tinutukoy ang dalawang anak niya sa kanyang estranged wife na si Kylie Padilla. Sometimes, siya pa nga ang nakakakita. Alam mo ba na ganito ang hilig ng mga anak mo? Kasi minsan hindi ko nakikita. Minsan sasabihin niya, alam mo ba na appreciative yung anak mo na ganitong bagay? She's very supportive basta sa ikabubuti ko, pahayag pa ni Aljur. Sa isang bahagi ng panayam ni Julius kay AJ, ay napakasakit ng iyak niya nang balikan ang naging buhay noon kanyang kabataan. But that's another story to tell.